Mga boss, meron lang akong gustong komentuhan dito sa nag-comment sa akin na ang sabi niya, gawa ka kaya boss ng video tungkol sa pag-ayos ng mosquiton. So yan ang ating pag-usapan ngayon mga boss. Ang masasabi ko lang dyan ay, ang mosquiton mga boss ay hindi talaga basta-basta nare-repair. Ito po yung itsura ng mosquiton mga boss. Kasi mga boss, ang mosquiton ay ang spring niyan ay napakaliit. Gawa nga na ng tubo niya ay maliit din. Kaya kapag nasisira mga boss ang mosquiton, ang nasisira po dyan ay yung spring, hindi na po siya tumutulak. Ang nangyayari po kasi dyan ay kinakalawang po yung spring niya sa loob. Tapos kapag nabali na yan, sa sobrang nipis, di na po yan magbabounce yung spring. Kaya po kailangan ng palitan ang mosquiton. Kasi mga boss, ang mosquiton talaga ay hindi talaga yan basta-bastang nare-repair. Maliban na lang kung dun sa pinakamalalaking mga mosquiton. Kaya ito ang tips ko sa inyo mga boss. Sa pagbili nyo pa lang ng alahas, mas mainam na piliin nyo na ang lock ng isang alahas ay yung lobster. Maski po sa maliit na lobster ay kayang-kaya siyang mai-repair yung spring niya. Po pwede yang palitan lang ng spring. So tandaan nyo mga boss, sa pagbili nyo pa lang, mas mainam kung pumili na kayo ng lock ng alahas ay yung lobster kaysa mosquiton. Kasi ang mosquiton nga mga boss ay napakahirap, hindi talaga yan basta-basta nare-repair. Kaya nga yung iba ay gusto pa nilang ipaparepair. Tatanong sila kung pwede bang mai-repair yung lock. Kaya sinasuggest po namin sa kanila, kung ipaparepair niyo po yan ay talagang mahirap na talagang magawa yan. Kaya mas mainam na bumili na lang kayo ng bago. Pero kung ang lock ninyo ay lobster, ay maski po maliit lang na lobster, ay kaya po yung palitan lang ng spring. Kahit di na kayo bumili ng lock mismo na lobster, kung lobster ang lock ninyo. So sa pagbili pa lang yan mga boss, pumili na kayo na lock ng alahas ninyo ay yung lobster kasi mas madali siyang ma-repair, maski maliit lang na lobster. So yun lang mga boss, sana nakatulong. Maraming salamat sa inyong panonood.